Kapag binigyan tayo ng pagkakataon na tulungan ang iba, hindi lamang ito pagkakataon. Ito ay isang sandali kung saan tayo ay naging isang sisidlan para sa uniberso na magtrabaho sa pamamagitan natin, na tinutupad ang tahimik na mga panalangin at pinakamalalim na pangangailangan ng iba. Sa mga sandaling iyon, kami ay kumikilos bilang mga banal na instrumento, naghahatid ng pag-ibig, suporta o kabaitan na hinihintay ng isang tao kung minsan ay hindi natin ito napagtanto. Kadalasan, nakalimutan natin na lahat tayo ay magkakaugnay, bahagi ng isang mas malaking kosmiko web kung saan ang ating mga aksyon ay lumalabas at nakakaapekto sa iba sa malalim na paraan. Kapag pinili nating tumulong, iangat ang isang tao o mag-alok ng kamay, nakikilahok tayo sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Ito ang uniberso na nakahanay sa amin ng perpektong sandali upang makagawa ng pagkakaiba. May mahika sa kakayahang makatulong, at ito ay isang regalo hindi lamang para sa taong tumatanggap, kundi para sa iyo. Kapag nag-aalok ka ng tulong, buksan mo rin ang iyong sariling puso at itaas ang iyong panginginig ng boses, na ihanay ang iyong sarili sa daloy ng kasaganaan at pag-ibig na patuloy na nag-aalok ng uniberso. Kaya, sa tuwing makikita mo ang iyong sarili sa isang posisyon upang makatulong, tandaan na hindi ito nagkataon. Magalak, gawin ito ng isang bukas na puso at malaman na sa sandaling iyon, ikaw ang sagot sa panalangin ng ibang tao.